So ayan guys, daming gulay dito. Mga galing Pinas yata to. Ayan, ang mga talong.
Yes, $1, be.
Ayun oh, may ano pa siya oh. Ano ba tawag dyan? Yung bili ng laing. Ay, buwag. Ayun. Puso.
Saluyot.
Saluyot. May labi. Labong. Ayun. May patola. Parang nasa Pinas lang tayo, no? Ayan.
Ayun pa, yung langka.
Ayan, may langka, may malunggay, may kalabasa, may talong, may mga tuyo. Oh, balot pa, oh. Oh, may mga balot. Mga tuyo, ayun. Ang sasarap. Indian mango. Oh, bili na kayo. May ano pa doon, oh. Kamuting kahoy. Dito sa Davao Trading. Ayan.